Hello. Hi po. Dala, dali. Mamamasyal kami ni Stacy.
Yo.
Oo. Teka, dahan-dahan. Baka madulas, tita.
Oh no.
Ayun, may mga bata.
Bata yun. Wait.
Ayan, namasyal kami dito ni Stacy. Sa bundok.
Tita.
Hmm?
Look down.
Saan?
Ayun.
Cow. Ayan, punta tayo doon.
Punta tayo doon.
Opo. Teka lang, teka lang. Dahan-dahan.
Bye.
Ay. Oh, say hello. Video to, video. Hello. Hi. O, dali, laro kayo doon. Teka, dahan-dahan lang takbo, Stacy, ha? Para hindi madapa. Ayan, naglalaro si Stacy. Ayan, nakahanap siya ng kalaro. Ganda dito, ah. Pag ganitong... Yan. Stacy?
Ate, namamato po yung kaganina. Natae ng kalabaw.
Saan?
Ayan po yung anak niyo po. 1, 2, 3, go! Kala ko eh. Ito pa kasi. Wala ka kasi palo eh. Nag-aati ka mo.
Ayan ang aming lugar.
Nakasikot ka lang anak. Akin na.
Matagal-tagal na rin ako hindi nakarating dito, ah. Yan.
Rakyat po na ito sa balon.
Ha?
Ang balon?
Lalaro yung mga bata.
Wag! Bam, dito ba balik, Bam? Bam! Putang ina ba? Sino bang bam yun? Cow. Cow.
Saan tayo?
Cow.
Saan?
Palo ka!
Ay!
Mo?
Baka magulong tayo doon. Dali, bilis kasi nagbobola sila.
Gago lang ako. Sana? Oh, si ano?
Ay, Makati yata dyan eh.
Dito!
Huwag mo na sila gayahin.
Tala!
Makati dyan.
Nang papa ka nga?
May damo.
Michael kay Tala.
Wag!
Ah, tala!
Dito lang kayo, wag kayo dyan.
Kay Tala! Kay Tala! Kay Tala! Wag! Wag!
Michael kita, ay Mike, ano, Michael.
Wag! Wag!
Baka naman Michael kay Tala.
Oh.
Tala! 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 Uy! Wala!
Wala.
Wala!
Wala.
Dito!
Wala.
Wala! Ang daya! Kamay lang na yun eh. Wala, ang daya! Ang daya na yun eh. Laki! Nakamay
Hindi nyo nakita.
<laughs>
Kay Tala nga.
Nakaborlok sa mata nyo. Pero binibidyoan tayo eh. Di kayo ngumingiti.
Video kayo, artista na kayo ngayon. <laughs>
Tala, wag mo taluin! Di Ashley! Oy, kamal din si Tala! Taya na! O bakit nyo palagi pinapasa kay Tala?